So yun guys, for today's video, eto. Ah, five twenty-three na ng hapon. So mag, nagpakain na ako ng mga crayfish natin. So sa mga nagtatanong kung pwedeng ipakain sa kanila yung mga P O two, ayan po. Yun guys, sa mga nagtatanong dyan kung nagpapakain tayo ng P O two sa mga alaga natin. Eto po guys, yan. So pinapakain din natin ng P O two yung mga yan. So hindi lang tayo madalas magpakain ng P O two. Ang mas madalas na pinapakain natin sa kanila is mga carrots, ah, kangkong, azolla. Yun, sa mga hindi tayo nawawalan yan guys. So as long as may azolla kayo o kangkong sa mga aquarium nyo or sa mga pond, sa mga trapal pond, goods na po yun guys. So ako nagbibigay lang ako ng ibang diet ng pagkain nila tuwing mga every three days o twice a week. So ganun po. Kasi mas malilesi natin yung pagdumi ng tubig natin. So nagkukos po ng ano yan, ah, ammonia sa tubig. Kaya iniiwasan natin yan. So ito yung crayfish natin na dalawa yung claw. Ayan. Yung sipit niya. Kung mapapansin nyo, ayan yung sipit niya. Ayan, dito natin siya nilagay. So ito yung ibang mga breeder natin. So halos puro babae nandito. Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo. Puro duckweed yung aquarium natin na yan. Then wala tayong filtration dito. So ang ginagamit lang natin dito ay oxygen bubble lang. So may motor lang tayo na ginagamit para sa aerator nung ano natin. So yan, dalawa yung nilagay natin dito. Tapos may mga water plants lang tayo dyan. Meron tayong mga water lettuce saka duckweed. Puro duckweeds po yung nandito natin. Ayan, so dito naman guys sa isa natin. Ayan. Ito puro mga ang nandito. Ayan, kung makikita nyo yung mga red clarkii natin. So yan, kung ang tanong kung anong kinakain ng mga red clarkii, same lang din po yan. Nagpapakain din po tayo ng mga P O two sa kanila. Ayan, kung makikita nyo guys. Ayan. Everybody happy sila sa pagkain ng P O two. Ayan. Istorbohin ko na sila para sa inyo. Ayan. So P O two po, pinapakain ko rin sa mga red Clarkie natin. Ayan. So yun guys, basta pag nagpapakain kayo ng P O two, siguraduhin nyo lang na sakto lang po yung ipapakain yung P O two sa kanila. Kasi kapag tas sobra po yung binigay natin dyan, alam nyo na mangyayari guys. Kasi yung P O two po ay gawa yan sa mga, <clears throat> hindi yan siya natural made eh. So nalulusaw po yan. So iba't ibang klase po ng pagkain gawa yung mga P O two na yan, mga feeds, yung mga Integra, Integra na yan para sa manok. So hindi ako marunong magmanok guys, kaya hindi ko alam kung anong tawag. Pero ayan po, ayan po yung pinapakain natin sa kanila. And then meron silang mga azolla sa pond nila yan sa aquarium. May mga azolla po yan. Tapos yung mga water lettuce natin. Ayan. So kung napapansin nyo guys. So hindi tayo nawawala ng water plant sa aquarium natin. Talagang nakakatulong yan guys para mag-absorb ng mga ammonia sa tubig natin. So kahit na hindi maubos yung mga pagkain nila, yung mga tira-tira na ganyan, ayan, makakatulong pa rin yung mga halaman para sa pag, ano, dissolve ng mga ammonia level ng aquarium o ng water quality natin. So yun guys, very active ha, pagka ganitong oras. So five magpa five thirty na ng hapon. Uh, very active yung mga alaga natin. Ayan, so same din dito yung mga ghost crayfish natin guys. Ayan. Oh. Azolla eating time na rin tayo. So kumakain din sila ng mga azolla <laughs> eating time. So mga duckweed natin yan, kumakain din yung mga yan. Ay duckweed. P O two I mean. Ayan. So maraming isda dito guys, kaya medyo nagdagdag ako ng konti. Kahit anim na piraso lang sila. At eto, yan. So kung bakit di siya kumakain. Ayun guys, ito, nakaka-post ko lang nung nakaraan na nag-start na mag-breed yung mga ghost crayfish natin guys. Eto, may itlog na siya. So nasilip ko, may itlog siya. Eh, siya yung pinakamaliit eh. So hindi ko nga expect na magkakaitlog agad siya. So hindi talaga yan guys. Base kung gaano kalaki yung mga alaga natin, yung mga crayfish natin, wala sa size yan. Nasa tamang edad na yan kung gusto natin silang ipabreed. So ito yan, may nasilip ko na talaga kanina nung ano, lumabas siya. Yan, mayroon na talaga siyang mga itlog. So lilipat natin yan this week. So antay lang natin mag one week bago natin ilipat kasi medyo maselan guys kapag ka bagong itlog lang yung mga lobster natin.
So yan. Nagpapakain tayo ng ano dyan, ng mga P O two. Sa, yan, sa mga tanong nyo guys, sana nasagot ko yung mga tanong nyo ha. Kasi yung iba, hanggang ngayon <laughs> hindi pa rin alam kung ano yung mga pinapakain sa mga crayfish, dahil pa rin nagtatanong. So, ganoon lang guys. Basta lagi nyo tatandaan, dapat laging may, ayan. Dapat lagi po tayong may halaman. Hindi mawawala yan guys. Sa akin ito, duckweed, duckweed, azolla, halo-halo na yan. Saka mga lettuce plants natin. Ayan. So, halo-halo lang yan guys. So, ganyan ako mag-breed ng mga lobster natin. Number dito sa concrete pond natin. Ayan. Ayan, eating time na rin sila. So, mapapansin nyo, ganoon din. Azolla, duckweed, water lettuce. Ayan, siksikan pa rin yan dyan guys. Ayan, gumamit na ako ng ilaw kasi medyo gabi na. Para makita nyo lang din. So, ayan yung mga crayfish natin. Ayan. Meron din ako dito guys ng mga maliliit. So, dito ko nilagay. Medyo malabo lang. Dito kasi sila nilagay yung mga mas maliliit natin. So, same pa rin. Ayan. May mga... Dito ako nagko-cultured ng mga azolla plants natin. Saka dun sa isang trapal pond natin. So, hindi ko na mabibideo kasi nandun siya sa isang lagayan natin. Sa mas naaarawan. So, dito yung ilan-ilan lang na binibigay natin sa mga crayfish natin ng mga water lettuce saka azolla plants. Same ng duckweed. Nasa tumutubo na rin yung duckweed dito. Talagang magkasabay yung mga yan guys kapag tumutubo. Okay, so yun guys, sana nasagot ko lahat ng mga katanungan nyo, yung sa mga nagtatanong tungkol sa pagpapakain ng P O two. Kung okay po ba yan? Okay po yan. Healthy po yan. Kinakain po talaga ng mga crayfish natin yan or ng mga lobster natin yan. So yun nga lang po, kapag ka sobra, lahat naman ng sobra ay masama. Kaya ako po, hindi naubos po yung mga P O two na pinakain natin na yan. Alam nyo na mangyayari sa tubig nyo guys. So mag-spike yung ammonia dyan, magiging cause ng bacteria sa tubig. Ayun, mamamatay po yung mga alaga natin. So wala po tayo sa mga malalaking pond, kaya mas mabilis pong mag-spike ang ammonia sa mga ganitong tank lang, yung maliliit lang. Kaya iwasan po natin yon na ma-overfeed yung mga alaga natin. Kaya po ako at least uh, twice a week lang ako magpakain ng mga P O two sa mga alaga natin. So kung marami kayong isda, makakatulong din po yan para mabawas-bawasan po yung ano, yung mga dumi sa tubig natin, saka yung mga sobrang pakain natin.
So yun guys, sa mga bago lang sa channel natin dyan, ayan, subscribe nyo na rin po ako, i-click nyo rin po yung notification bell para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster natin. So yung mga Australian Red Claw, mga ghost crayfish natin. Ah, syempre sa mga gusto pong mag-order, syempre available pa rin po tayo. I-P M nyo lang po ako, andyan po yung number natin. Ah, i-message nyo lang din po ako kahit sa Facebook page natin o sa main account ko po sa Facebook natin, yung pangalan ko po, Hiner Aguirre Sorera. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin at maraming salamat sa inyong lahat.